Ayan mga boss, ito yung mga nahakot ko na ano, na pyesa. Oh. Ayan. Oh. Ito, puro ganito lang. Pinapakyaw ko yan, oh. Ayan. Benta ko na lang na ano yan, seventy pesos ang isa. Parang presyong alom na lang yan, seventy pesos. Pang ano yan, wave. Ito yung nakuha ko. Ano. eight point one. Yung sa mga karton. Ayan. Ito marami yan, oh. Yan. Yung mga item na yan, oh. Benta ko na ng seventy pesos. Bukas. Kung kailangan nyo yung ganito, go convert ka ng sa clutch, oh. Ayan. seventy pesos na lang. Eh wala na yung mga ano, yung kit. Kasi pang ano yun eh, conversion ng clutch kit, mga boss. Ayan. Marami pa mga boss. Ayan. Mga bearing. Ayan, marami tayong bearing. Ayan. Bearing lahat yan, oh. Mga boss, ito yung mga pang C T one hundred, oh, na cylinder head gasket. Meron tayo. fifty pesos lang yan ang isang balot. Ayan. Dito. Pag ano, wholesale, thirty-five pesos ang isa. Bibigay ko thirty-five pesos. Sa mga bearing naman, twenty-eight pesos ang isa. Ayan, twenty-eight pesos. Pag wholesale. Ah, wholesale, twenty-eight pesos. Pag retail, ang isang peraso, fifty pesos. Ayan. fifty pesos lang mga boss. Ayun o, marami o. fifty pesos ang isa. Pag wholesale, twenty-eight pesos. Sa mga piston ring, ito. Sa, ayan, mga piston ring. Nang kung makikita nyo, Lifan. Lifan one fifty, uh, one twenty-five. zero point two five yung size niya. Hmm. Binibigay ko lang ng ano to. Uh, fifty pesos lang. Ayan. So may mga badya mga boss, oh. Bigay ko lang fifty pesos ang isang ganito para malinaw po. Ayan. Ano, fifty pesos lang yan. Ayan. Ayan. City City one hundred standard. Oh, sa may mga badya dyan mga boss, sa gawing Cabanatuan, Nueva Ecija, Gapan. Ito. fifty pesos lang ang isa, isang peraso, retail ko rito. So thirty-five pesos naman pag ano, wholesale. thirty-five pesos ko bibigay. Wholesale.
Ayan. Retail fifty pesos. Ayan, marami. Meron tayong pang smash. Pero makikita nyo, smash. point fifty lang din. Saka Raider. Ayan o. Raider one fifty. point fifty lang din mga boss. Hmm. fifty pesos lang isa. thirty-five pesos naman pag wholesale. Saka sa mga brake shoe natin mga boss. Ayan, one hundred pesos yung badya. <coughs> Mga badya yan, City one hundred badya mga boss. Oh. Ayan, badya yan. Sa mga ganito naman, sa cover. Sa mga Honda Wave, ito, one hundred pesos lang isa. Sa mga shifter natin, five fifty. Sa mga Wave, X R M, Smash, Raider, mga half lang to. Ah, bigay ko ng ano, ah, five fifty. Yung full shifter naman, one five. Katulad nito, halimbawa niya, no? Yan, pang sniper yan. one five lang isang buo niyan, mga boss. Pero yung mga half lang, yan, mga ganyan. Kahit five hundred, bigay ko na. Yan, iba-iba kulay, oh. Yan. Tapos itong ano, kung naghahanap kayo ng alarm, talking alarm, meron dito, ganito. Ano makikita nyo mga boss. Yan. Yamaha motorcycle alarm. Yan. Ganito siya mga boss. Ito siya. Yan, may dalawang susi. Tapos ito yung speaker, sa wiring yan. Ang benta ko nito one hundred fifty pesos lang mga boss. Yan. Dito sa Buraotan. Yan, marami ano, baka maunahan kayo. Meron pa doon sa kabila. Kulay blue. Yun, yun. Kulay blue na yun. Meron pa. Saka ito yung mga ano, piston. Oh, sa mga badya, yan. Bigay ko lang to ng ano, piston kit na to, pang City one hundred badya. Hmm. Ayan nyo. City one hundred fifty-three millimeters plus fifty, fifty-three millimeters. So, one hundred pesos lang. Isang set na po yan. May piston ring, may pin. Hmm. Saka yung lock. Yan, one hundred pesos. Kung pakakailangan nyo to sa mga may badya dyan sa gawing Cabanatuan. Ayan, one hundred pesos. eighty pag wholesale. Ayan, marami po. Oh. Ayan. Mga boss. Sa mga air filter ng Beat. Oh, bigay ko lang ng ano to. Ah, one fifty. Ayan tayo niyan.
Marami tayong pyesa, boss. Sa mga gloves. Ito, mga gloves. Ayan. Gloves. Na gloves. Mabigay ko lang ng ano to, one hundred pesos. Ito naman, mga ano to, face mask. fifty pesos yung mask. Ah, face mask. Ayan, fifty pesos lang yan. Face mask na na yan yung tela. Sa mga nagmumotor, yan. Meron. Tapos ito, meron pala tayong ano dito, nakuha ang mga barbula. Mga pang ano to, ah, C B one ten. Ayan o. Bigay ko lang to ng ano, fifty pesos. Yung ganito. Iba-iba yung nakako to, Shogun. Ayan, fifty pesos lang din. Ah, Shogun. Iba-iba. Rusi one two five oh, fifty pesos lang. <coughs> Siguro sa T M X pasok to mga boss. Ayan. Baka kailangan nyo to, boss. Ano, marami oh. Hmm. Ayan. Iba-iba, halo-halo yung laman nito sa isang plastic na to. <clears throat> Baka kailangan nyo yan, boss. Ito, may ano po. Ah, sa ano to? Sa tambucho. Hmm. Kasi yung mga brake pad. Iba-ibang klase naman. Ang model niya, ano, Motor Star. Ah, Motor Star nakalagay. <clears throat> Ah, fifty pesos lang sa mga ano dito sa brake pad. Ayan, thirty pesos naman pag wholesale. Yung pambenta nyo, thirty pesos wholesale. Ayan, pero pag isa lang, ah, ano lang, fifty pesos lang. Mura lang, boss. Ayan. Kasi mga naghahanap ng taillight, yan, meron tayo. Saka ito, ano to? Headlight ng ano to, Supremo. Ayan o. Meron tayong nakuha. Iisa, Supremo. At saka ito, mga taillight ng Wave. Ah, ng ano? Ng Vega Force. Vega, saka Beat. Meron tayo, boss. Ito yung shifter na to, ano to, ah, one five. Buo. Full shifter ng Raider. one five ko lang binibenta yan. Tapos ito mga pang Fury. one two five na taillight. O, bigay ko na lang ng five hundred.
four fifty. Ah, pwede na. Bawasan natin. Kasi itong speedometer ng ano, Mio. Digital. Ayan. Meron. Ito, mga yung kadena. Ah, meron tayo niyan. <clears throat> Kasi ito, yan, maganda klase, oh. Dalawa pala, oh. Ah, meron, boss. Yan. Tapos dito tayo naman sa mga ano, sa gulong. Sa gulong naman, ito yung mga tubeless. Sa mga gulong natin, mga ano, ah, may libreng tire sealant to mga boss. Meron tayong mga pang tricycle, mga pang scooter, mga pang Aerox, N MAX, A D B, P C X, Mio, Click, Honda Beat. Yan, marami tayo niyan. Yan, maraming stock. Yan. Para nire-ready natin para sa linggo. Kasi pag linggo, napakaraming tao. Yan, kaya itong mga naghahanap ng ganito, ng hub, three fifty pesos lang ito, mga boss. Yan, itong mga antenna, Honda Beat na belt ng Click. Saka mga Mio, meron tayo, N MAX. Ayan. Sa mga drive plate. Yan, connect, ah, ito, parang mabilit ano to ah. Fork positioning plate spring model X R M. Ito yata yung mahirap hanapin ah. Parang yung ganyan. Saka ito. Clutch cam X R M tsaka C one hundred. Yung parang mahirap hanapin nga yun. Tsaka camshaft ng ano, ng Smash. Meron tayo. Ah, sa mga side mirror available naman. Meron tayong mga side mirror na three fifty, <clears throat> one hundred, one fifty, yan, ganyan, meron tayo. Saka ito, yung Mio i one two five na racing gear. Yan o, meron tayo. M three. So, may mga M three dyan, meron tayong gear. Racing gear. Ayan o, makikita nyo. Ayan, racing gear. Tapos ito, yung mga susian ng Honda Dash. Yan, meron tayo. Anti-theft Dash. Mura lang yan mga boss. <clears throat> Saka ito, yan, ano, drive face. Honda Beat, meron tayo. Yan, J Y six pan.
Hmm. Saka pan ng ano, SkyDrive. Ayan, meron tayo niyan. Hmm, mura nyo lang makukuha dito yan, boss. Mga ganito. Hmm. SkyDrive, oh. Drive face, SkyDrive. Dati wala niyan. O, dito sa binaba natin, meron na. Hmm. Saka ito, yung mga naghahanap ng ano, ay, X R M, oh. Hub ng X R M, sa harap meron. Saka ito yung ano, Sonic. Ayan, kumpleto na yan. Ayan, may bearing na to, may damper na, papa-align mo na lang. Pero nang lagay ng sprocket tsaka preno. Ayan. Ito, sa mga stator ng ano, ng Mio, meron tayo. Ang benta ko sa stator mga boss, three fifty ko lang binibenta stator ng Mio. Baka kailangan nyo rito. Pag kailangan nyo, three fifty ko na lang binibenta yan. Marami tayong stator mga boss. Iba-iba. Napapakita ko sa iyo. Sa inyo, yung mga stator natin, iba-iba. Kaya lang, hindi naman lahat. Yung iba lang na meron ako. Ayan. Ito. Stator ng ano, ng uh, Mio Salty. Yan o. Salty. Stator ng Salty. Meron ako. Ang benta ko nito, three fifty ko lang binibenta to, boss. Yan. Salty. Ah, may sira pang ano, vice grip. <laughs> So, tsaka ito yung mga ano, connecting rod mga boss. Meron tayong connecting rod ng Mio, tsaka Novo, yan. Ang benta ko nito, ano, ah, four hundred pesos. Yan. Mio, tsaka Novo. Tapos, iba-iba. Merong Wave one hundred. Ayan, basta four hundred pesos na. Ayan, pag marami yung kunin nyo, bigay ko three fifty. Tapos ito, connecting rod ng ano, ng Beat. Yan, meron tayo. Ayan, Beat. four hundred pesos lang din. <clears throat> Ayan, mga yan. Mga connecting rod. Ito, stator ng Mio. Yan. Meron din tayo, ano, ganito. Meron din nakabox na stator. Meron din ganito. Naka-packaging na to. Ayan. Ang benta ko nito, three hundred fifty pesos lang mga boss. Sa ganitong stator. Kasi yung mga naghahanap ng ano, ng ganito. Brake lever ng Smash. Madalang to, mahirap hanapin to, yung ganito. Sa may mga Smash po dyan na ano, Smash one hundred, pang one hundred ito. Yan o, yung naka drum brake yung harap. Meron ako. Benta ko lang one hundred pesos yan o. <clears throat> Ayan, marami.
Ah, tsaka ito yung Wave one two five na ano, camshaft. Oh, benta ko lang kahit two hundred, pwede na yun. Hmm. Tapos mga susian. Ayan. Krypton, parang kaparehas ng ano, Mio, pang Krypton. Oh. Yung ganitong susian, bigay ko lang three fifty. Mga boss. Ordinary lang to, hindi ito yung ano, anti-tape. Baka malito kayo. Meron tayong binibenta na anti-tape na susian, pang Mio. Iba ang presyo po nun, mga boss, kaysa dito sa ordinary. Yan. Kasi ito yung mga starter relay ng M three, meron ako, yan. <clears throat> Yan. Meron dyan starter relay, camshaft, ng Wave one two five, yan. Meron two hundred na lang yan. Hmm. Tsaka starter relay ng Novo. Yan. one hundred fifty pesos lang yan, boss. Oh. Brand new yan. May alikabok lang. Kasama na yan. Yan. Saka starter relay ng C T one hundred, Badja. Meron. Ang Badja. Yan. Badja yan. Ito. Mio. Yan. Starter relay, Mio. Ito X R two hundred. Starter relay ng X R two hundred meron, no. Ayan. Baka kailangan nyo po ito. Yan. X R two hundred. Saka ito. Yan. Kung kailangan nyo ng ganito. Yan, R S one hundred. seventy pesos lang ang isang pad. <clears throat> Saka ito, yan. Oh, C T one hundred na ignition coil. Oh, bigay ko lang ng ano, two hundred fifty pesos. Oh, kahit two hundred pwede na yan. Babawasan natin. Pero two fifty talaga benta niya, no? Di bawasan natin, mga boss. Saka ito. Ayan yan. Sa mga ganito, clutch hub, Sniper one three five. O, bigay ko na lang ng ano yan. Ah, three fifty. Hmm. Raider, meron din, no? Ayan, three fifty lang din. Hmm. Pwede na, may bawas pa naman. three hundred, pwede yan. Saka clutch yun ng Beat to. Ayan, meron tayo. Oh, Honda Beat. SkyDrive, meron din, mga boss. Clutch yun. SkyDrive. Ah, kailangan nyo to. Sa mga may SkyDrive dyan, mga boss. Ito, may clutch na tayo ng SkyDrive. Oh. Stator coil. Ah, sa mga stator ng Barako, meron tayo, boss. Oh. <clears throat> Ang stator ng Barako, three hundred fifty pesos lang yun. Ayan. Marami, ayan. Maraming stock. Hmm.
Ayan. three fifty pesos. Ah, mabibili nyo rito. Tapos ito, ah, clutch pulley ng Beat F I. Oh, five hundred pesos. Meron. Ah, ito yung mga ano, regulator ng C B one ten. Bigay ko lang ng ano, two fifty. Oh, kahit two hundred pwede na yan, mga boss. Saka ito, yung ano, stator ng, sa mga naghanap ng stator ng Y T X one two five. Ayan, meron ako. Ang presyo natin, Y T X one two five, three hundred fifty pesos lang mga boss. Marami po. Ano? three fifty. Mio Salty, meron din. three fifty pesos din. Mio Sporty, meron din. Sniper one fifty. Ayan. Meron din, three fifty pesos lang din. So, sayang ganito, naghanap ng ganito. Clutch holder ng X R M tsaka Wave. Ayan. seventy pesos. Tapos yung mga ganito, clutch hub. Meron sa clutch hub, iba-iba presyo. Meron three fifty, may three hundred, may two fifty. Ah, two hundred, pwede, ganun. Iba-iba po sa ano, dito, sa brand ng motor. Iba-iba. Tapos yung mga ganito, yung ganitong set, eight hundred pesos. <clears throat> Ayan. Tapos yung mga ganito, clutch cover. Ayan. four hundred hanggang three fifty pesos. Depende sa ano. Meron pa nga five hundred dito mga bossing. Tapos ano, regulator ng Sniper King. Kung meron kayong ano, Sniper King. Uh, mura ko lang binebenta yan dito, boss. three fifty pesos lang. Pag wholesale, three hundred yan. Meron, marami. Yan. Sniper King na regulator, meron tayo. Hmm. Tsaka mga Dream na stator. Ang mga Dream, yung ano to boss, mga China bike. Tulad ng mga Wave na ano, Rusi Wave. Ganyan. Doon to mga ginagamit. Sa Dream na yan, mga China bike. Ganun ang gamit niyan mga boss. Tsaka ito, yan. Ito mura lang, fifty pesos lang to. Ang tawag dito, caliper cover. Yan. Universal. fifty pesos lang. Tapos ito is uh, Lifan one fifty na stator coil. Sa mga merong Lifan one ten. Yan. Uh, kailangan nyo po ito. Ayan mga boss, oh. Marami po. Ang benta, three fifty pesos lang din mga boss.
Yan. Ah, sa mga regulator ng ano, ng T M X. Yan. Regulator ng T M X, one fifty lang. one fifty pesos. Marami. Stock ko. Mga boss. Yan. Sa mga nagtatanong ng ano, ng location, ang location nga pala ng Buraotan natin dito sa Emma Town Center. Uh, Meycauayan, Bulacan mga boss. Yun lang po ang search nyo sa Waze. Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan mga boss. Kaya hanggang sa sunod na vlog ko. Maraming salamat mga bossing.